Great day! Mabuhay, Kaboses! Alam mo ba kung nasaan ka ngayon? Nasa mundo ka na parang gubat. At ikaw, para kang tupa sa gitna ng mga lobo. Oo, harsh siya. Yan pakinggan. Pero real talk yan. Kaya hindi sapat na mabait ka lang. Hindi pwedeng good vibes lang palagi, ma. Kailangan mong maging wise. Wise gaya ng ahas. Tahimik, kalmado, pero mapagmasid. Kapag pumasok ang ahas sa bagong lugar, hindi yan nagwawala. Hindi nag-iingay, nag-o-observe muna yan. Binabasa ang paligid, tinitignan kung saan siya safe, kung saan ang opportunity. At pag nakuha na niya lahat ng impormasyon, doon lang siya kumikilos. Boom, isang galaw lang. May direksyon, may presisyon. Te. Ganyan ang dapat mindset natin. Hindi pabibo agad, hindi takot mawalan, kundi diskarte. Kapag may bago sa buhay mo, bagong trabaho, bagong environment, bagong challenge, huwag kang bara-bara. Hindi ito paunahan palagi. Minsan, ang tunay na matalino, marunong maghintay ng tamang oras. Mag-observe ka muna. Analyze mo yung laro. Aralin mo yung galaw ng paligid. At kapag ready ka na, tsaka mo ibuhos lahat. Pero ito ang mas matindi, yung ahas. Hindi lang marunong maghintay. Marunong din yan umatake kapag oras na. Hindi siya nag-aalangan, hindi siya natatakot. Dumaan na yung chance, gagalaw siya, hindi na siya hihinto para mag-isip pa ng dalawang beses. Kasi alam niya, isang delay lang. Tapos ang laban, ilang beses ka nang may dumating na opportunity pero nagdalawang isip ka. Nagpray ka, naghintay ka, nagdasal ka, tapos nung andyan na, natakot ka, nag-pause ka lang sandali. Ayun, nawala na. Sayang, kaya, di ba? Kaya ito yung mindset na kailangan mong i-activate. Be still when it's time to observe, but strike hard when it's time to act. Huwag kang palaging reactive. Maging strategic ka. Kasi sa mundo ngayon, hindi sapat na ikaw yung mabait, masipag, or magaling. Kailangan wise ka, marunong kang dumiskarte, marunong kang pumili ng laban, at higit sa lahat, marunong kang umatake kapag alam mong tama na ang timing. So chill ka lang kung ngayon parang wala pa. Observe, learn, prepare. Pero pag dumating na ang moment mo, huwag kang mag-alinlangan, huwag kang matakot, huwag mong sayangin kasi baka yung opportunity na yon hindi na bumalik. Kaya magpatuloy ka, Kaboses.